Malapit nang pumalo sa 1 billion pesos ang kita ng pelikulang Rewind na pinagbibidahan nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ayon sa Star Cinema, umabot na sa 902 million pesos ang kinita ng entry nila sa Metro Manila Film Festival 2023 na itinuturing na ngayong highest-grossing Filipino movie of all time. Ito'y kung pagsasamahin ang local at international gross nito simula nang mag-showing noong December 25. 900 million na pasasalamat, Rewind now has a running total worldwide gross of 902 million pesos. It is the first ever Filipino film to cross the 900 million mark at the box office. Thank you for being part of this record-breaking history. Above all, #SalamatLods, ang nakapost sa official Instagram account ng Star Cinema. Last week naman ibinalita na natalo na ng Rewind ni Nakapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera ang record ng Hello, Love, Goodbye ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang movie ni Kath at Alden ang unang naitalang highest-grossing Filipino movie of all time matapos kumita ng 881 million pesos. Sa isang panayam, maluhaluhang nagpasalamat si Marian sa lahat ng sumuporta at patuloy na nanonood ng Rewind. Hindi raw talaga nila in-expect ni Dong na ganito kainit ang magiging pagtanggap ng sambayanang Pilipino sa kanilang comeback movie.